Hello guys, welcome to my vlog. Ang aking vlog ngayon ay tungkol sa aking alagang ibon na nag-iisang pair na cockatiel. At siya ay may anak na isa at malapit nang awatin dahil marunong nang kumain. Pero guys, ito ay kalbo ang batok dahil kinukutuhan ng lalaki at binubunot niya yung
Meron yung Roblox dyan. Ay, oo nga, hindi.
tumutubong balahibo.
Ayusin lang.
May ganun din pala guys ang mga cockatiel pagka para ding Iring or African. Ganun din sila kinukutkot pagka parang badarism na nila sa kanilang alaga. Kung kailangan ng ganyan guys, punasan ng gamot na or awatin na lang kagad. Kaya lang sa akin, hindi ko muna inawat dahil mahina pang kumain ng birdseed.
Ay, try mo nga steel ng Coco Boy.
At yan naman guys, yung pagkain ng birdseed at saka ang pagkain pala niyan ay Integra at saka African mix. At pinapakain din tuwing umaga ng mga gulay kagaya ng pichay, minsan ang nilalagay ko dyan pag may pira, yung broccoli, pwede rin, kangkong, nilalagyan ko rin guys kangkong, malunggay, kumakain sila.
Lalaki yan, kumain.
At mas maganda pala rin ito alagaan guys kumpara sa ibang ibon dahil mahusay silang mag-alaga ng anak nila. Alternate silang magpapakain. Hindi kagaya ng African na ang lalaki susubo niya sa babae at ang babae naman magsusubo sa mga anak. At ito namang cockatiel ay kapag naglilimlim ay palit-palitan sila, parehas silang maglilimlim. Hindi kagaya sa ibang ibon na ang babae lang ang maglilimlim. Ito sila kapag maraming itlog, hahatiin ng lalaki ang itlog at maglilimlim din siya ang kanya. Ganon din sa pagsusubo, kanya-kanya silang subo sa mga anak. Pero ito kasi guys, kaya mabilis lumaki itong anak nila dahil nagsusulo lang. Dahil sa 5 itlog ay isa lang ang napisa. So first breeder kasi nila guys at hindi pa masyadong marunong bumarako itong lalaki. Mahina pa, kaya siguro walang similya yung ibang mga itlog. So sa yan guys, malapit ng awatin, mayroon na rin pala ang uling itlog na panibago.
Mga ganyan din ba yung ibon ng mga bata?
Kaya lang hindi ko pa inawat dahil sa mahina pa nga kumain ng ang kanilang sisiw, ang kanilang anak na nag-iisa.
Pansin talaga.
At yung vitamin pala niyan guys ay binavitamin ko rin alternate. Sa umaga may vitamin at sa halimbawa ngayong araw may vitamin at sa susunod na araw ay walang vitamin.
Hindi, lamig eh.
May alternate siya. Kaya kung kayo guys ay mag-alaga ay Ganyan din ang gagawin ninyo, alternate, kasi mahirap pagka araw-araw may vitamin, dapat alternate lang siya. Plain water, tapos vitamin kinabukasan, tapos sunod na araw plain water naman. Yan guys ay mga mayroon ng isang buwan yan, kaya lang nagkalbo yung batok at aawatin ko na nga yan pag ako'y makauwi uli. Dahil mahina pa sa ngayon kumain ng bird seed. So, konti na lang ngayon guys ang aking mga ibon, kaya madalang ko silang i-video. Kapag mayroong bago at magandang lumabas sa mga ibon ko, ay aking uling i-video para makita ninyo ang aking alaga. Maraming salamat guys at salamat sa inyong mga suporta. Shout out sa lahat ng mga viewer ko at sa mga subscriber. See you next video. Bye bye.
May mga bote ako doon.
Ayun. Kilala mo to ya? Baliw yan. Baliw yan, nangunguha yan ng pera. Minsan na nangunguha yan.
Kaya kumuha ng pera.
Gusto mo sa pera? Pera. Kaya dito ka na lang yan. Di ba meron yun dito, par?